Natin yan. At mas matatapos na mas mura, mas maganda at mas mabilis. Ganon yung attitude. So, ako, I hope President focuses dun sa mga importanteng bagay. Sadly, yung last 3 years, the previous 3 years, puro political noise eh. In fact, naawa ako kay Presidente, ang bait-bait ni Presidente, but yung first 3 years were ang abala, were puro politika yung nangyari. And now he has the, even him, he acknowledged it na kaya nga raw nagkaroon ng pagkukulang. And now it has to be refocused. And yun, sana wag na natin palawakin yung dami-daming gustong gawin. Concentrate tayo doon sa iilang bagay na magkakaroon ng impact talaga sa buhay ng mga Pilipino. Sige, mag-focus tayo doon sa healthcare, kagaya ng sinasabi niya. Focus tayo sa edukasyon. Magtayo tayo ng ospital para pati sa mga probinsya. Alam mo dito sa amin, bakit napupuno yung East Avenue, yung heart center dito sa distrito ko? Makikita mo pagka nasa highway ka, nasa NLEX ka o sa SLEX, may makikita ka mga ambulansya galing sa probinsya. Pinapasok dito sa Metro Manila, pinapasok sa ospital natin dito. Kasi kulang ang ospital sa mga probinsya. We have to build hospital facilities in provinces.
Yung pangako ni Pangulo, bawat doktor ay may
Diba? Oo. Tapos yung sinabi niya, isang graduate, college graduate, power to heal, dapat yun. I hope it happens.
trabaho.
Pero para magawa mo yun, you have to support yung ano, build more schools, build more universities. Kasi hindi ka magkakaroon ng isang graduate, isang pamilya kung hindi, if we do not have enough public schools. Dahil ang mahal magpaaral, magpa-graduate sa private school.
Have a comprehensive study. Ito po yung Drainage Master Plan. Ang tumulong po sa atin dito ay ang University of the Philippines Resilience Institute and the UP NOAH Center. Nagsimula po ito noong 2021, natapos po siya noong 2023. So ano po yung value nitong study na to? So itong study na po ito, ang tinuturo po sa atin is that we'll be expecting more floods within a 10 or 5 to 10 year return period. Ang volume po nito is
Naman yan hanggang hindi po tapos yung buong structure na ating ginagawa. So siguro mga 2 to 3 years at the time ni Cong Bong, once na mapondohan po yung remaining na San Juan River, ayan po, mararamdaman natin yung epekto ng pagbaha, lalo na po dyan sa may Araneta Avenue. Once na mapondohan yung San Juan River and yung mga pumping stations natin. Sabi ko nga po, wala pong pumping stations ngayon dito sa may San Juan River na gumagana sa ngayon. Yun lang po.
Nakakalungkot at wala ho rito yung Kasi sa ang MMDA ho, sila ho yung may mando, mandated sila. At ilang bilyon-bilyong pondo na ang binigay sa kanila. Pinautang na tayo ng World Bank. Ilang bilyon na yan. Supposed to be from 2017, yung project na yan, yung clearing at implementing ng Mandamus Order, supposed to be matatapos dapat yan 2023. Humingi tayo ng extension ng 2 years, matatapos dapat yan 2026. Pero ano nga ang nangyayari ngayon? Lalo kaming binabaha. Hindi po pwedeng katuwiran yung climate change. Kasi lahat tayo, meron na tayong nag-aral, lahat tayo rito na under UN na treaty pa. May climate change na commission na tumatayo dyan. Kami, ang Quezon City, participant kami doon. Naka-attend ako ng ilang meeting sa Paris at may plano kami. Adaptation, with resiliency. Pero, ang national government, kaya kung hindi kaya ng MMDA, bigay nyo na sa local government. Para tingnan natin kung sino magpa-function ng honest to goodness na magpapatupad ng batas na ito.
Thank you po, Sir Angelo, Sir Benedict, for this opportunity po. We just want to assure the public po, especially the Quezon City, na ang national government po and LGU are working hand in hand to provide a better or sustainable solution for the general, of course, for the general public. Yun lang po at maraming maraming salamat po.